Hi guys, meron tayong X R M F I one two five dito. So nangyari dito guys, nawala yung T-light niya at saka yung uh, park light. Pag, na, pag nakabukas yung ilaw, yan o. Sa front, hindi siya umiilaw guys. Try natin paandarin. Dapat pag naka-on na tong uh, susi na ito, dapat umilaw ito. Yan guys oh. Walang ilaw yung T-light niya guys. Tapos pag mag-foot brake at mag-handbrake tayo, hindi pa rin siya umiilaw. So yung first natin tignan guys, yung mga posibleng dahilan pag mag-brake ayaw umilaw dito guys sa switch ito. Tignan natin kung okay ba yan. At pagkatapos, uh, ididikit natin tong dalawang wire dito sa socket. Pag umilaw yan, meaning uh, sira yung switch natin dito. Isa rin natin tignan guys itong foot brake switch natin. Yan, pag hindi umilaw yung brake natin, yung ilaw sa likod, isa na itong dahilan guys, itong foot brake switch natin guys. Yan o, hindi talaga umilaw. So tanggalin natin yan guys. So ito, tinanggal ko na to. Uh, itong bolt niya. Tanggalin natin. Yan, hilahin na natin yan dyan ng dahan-dahan. Tsaka yan na. So dito guys, tinitignan ko yung terminal sa bulb natin. Okay pa naman guys, hindi putol. Pero hindi yan ibig sabihin na hindi na yan sira guys. Kailangan pa rin nating palitan yan para malaman natin kung sira ba talaga yan or hindi. Ayan o. So okay pa yung terminal niya guys, hindi pa putol. Ayan o. Pero may pagkaitim na siya ng konti. So ngayon, meron tayo ditong bagong bulb. So papalitan natin siya. Ayan, pinalitan ko na. Pagkatapos, ayon natin tong, iyon natin yung susi. At titignan natin kung ilaw ba ito. Ayan guys, naka-on na pala yung susi. Try natin ibalik ulit guys, ulit guys. Ayan, on natin yung susi. On, tignan natin yung T-light. Ayan guys, umilaw na siya guys, oh. So kahit uh, yung bulb nyo uh, walang basag o hindi putol, much better talaga guys na palitan nyo na lang pag hindi umilaw.
Ayan o. Gumagana na yung T-light niya guys. Ayan. So nag-apply ako dito ng foot brake. Ayan, umilaw na siya. So sana nakatulong to video to guys, no. Salamat sa panonood and God bless ating lahat.